Good morning, boss. Bisitahin natin mga alaga natin manok. Kakagising ko lang kasi eh. Mga boss, nandito na tayo. Ayan. Ito ang alagang manok. Ayan. Ayan. Wala, hindi pa tayo makalaban dahil mga lugon pa. Ayan. Ayan. Ito, mga boss. Ito yung mga manok. Hindi kagandahan pero may palo. One times winner. Ang lahi nito ay lemon. Yan. Ito naman guys. Ang lahi nito ay Hatch Gray. Pero hero guys ang ina na eh. Bacolod guys yung inay nito eh. Bacolod. One times winner na din to. Yan. Pakita ko sa inyo lakad guys. Ayan guys. Oh. Bawal pa ilaban mga lugong kasi. Kaya hindi pa makaprepare panlaban guys. Pakita ko isa guys. Ito naman guys yung isa. Ang ano naman ito ay lemon. Yan, itsura niya guys. Laking manok. Pakita ko sa inyo yung lakad. Kaya yun guys. Ayan guys. Ito naman guys ay isang lemon pa din. Kadalasan puro lemon ang lahi nito. Isa lang kasi guys. Ayan. Stag pa to guys. Oh.